Sana inisip niya yung... Sana bago man lang siya umalis, inisip niya yung mga anak niya. Sobrang bata pa nila eh.
At kung meron ka, sir, na mensahe din sa kabit ng asawa mo, ano yun, sir?
Sana masaya ka na, sinira mo ang pamilya ko. Hindi ako titigil, hindi kayo nakukulong dalawa.
Isang mister ang personal ng dumulog sa ating tanggapan upang ireklamo ang kanyang misis. Reklamo ng mister, ikatlo na lamang daw nitong Hunyo nang iwanan silang mag-ama para sumama raw sa ibang lalaki. Makakausap natin sa kabilang linya na ang mister na itago natin sa pangalan Gino. Gino, kamusta na po yung mga anak mo ngayon?
Okay naman po, sir.
Opo, ilan yung anak nyo dito kay misis?
Tatlo po, sir.
Tatlo. Opo, kayo ba ay kasal itong nirereklamo mong misis?
Opo, sir. Kasal po kami yan, sir.
Ilang taon na kayong kasal, sir?
Kinasal po kami, sir, ano, 2018.
6 years.
Opo, 6 years po.
Ano nangyari? Maaari mo maikwento sa amin paano nalamang may ibang lalaki na pala itong misis mo?
Nung ano po kasi, nung pinanganak yung bunso ko, tapos ay mga ilang ano pa, mga ilang buwan, doon ko nalaman na meron silang relasyon ng ano, nung kabit niya.
Etong bunso mo, sir, ilang taon na po ito?
Ano po, sir, 2 taon na po.
Paano ka kinukutuban na meron na pala itong kabit, itong misis mo?
Sa una po, sir, ano, parang na ano lang ako kasi tutok ako sa trabaho eh. Na palagi ako nagbabiyahe ng ano, mga gulay. Kasi ang biyahe ko, sir, gabi, hindi naman umaga.
Mm.
Tapos may biglang nag-chat sa ano, sa account ng asawa ko. Yun pala yung asawa nung kabit, sabi, ba't daw ginamit yung account ng asawa ko pang chat sa kanya.
Mm. So, ibig, opo.
Tapos hinayaan ko lang, sir, kasi akala ko ano lang, na wrong send lang ata.
Mm.
Tapos nung mga ano, nung may patay doon sa bahay ng ano, ay doon tito ng ano ng asawa ko namatay. Tapos doon pala may nangyari na na yung asawa ko tsaka yung kabit nag-uusap doon sa may ano, doon sa likod ng bahay nila. Ano, hindi, pagkatapos nun, sir, hinayaan ko lang kasi wala naman akong anong ebidensya na kung talagang may relasyon yung dalawa.
Opo.
Tapos nung yung kaibigan niya, ay kasi sir yung ano, kasi ganito siya ng ano, yung una. Nag ano, parang pinapunta ni yung asawa ko yung kabit niya doon sa bahay nila kasi mag ano, magiinom.
Mm.
Tapos kinutuban ako, sir, kasi ano, mas tinitingnan ko yung dalawa, iba na yung tinginan ng dalawa. Tapos pinaamin ko, sir, yung ano, yung best friend niya. Tapos yun po, nagsabi sa akin ng totoo.
Meron ng relasyon. Sa pagkakaalam mo, sir, ilang taon na kaya or ilang buwan na itong magkarelasyon itong kabit niya?
Ano sir, siguro kung isipin, sir, mag-ano na talaga, siguro mga 2 taon may kalahati na siguro, sir.
Ano yung mga kadalasan na napapansin mo dito kay misis mo na kumbaga nagpapatunay na meron talaga itong iba?
Sa ano, sir, sa mga anak ko, sir, ano, parang pinapabayaan niya na, sir, yung mga anak ko.
Ano?
Hindi niya, pag umiiyak, hinahayaan niya lang. Tapos parang hindi na nararamdaman ng mga anak ko na love pa sila ng ina nila.
Ito bang misis mo, sir, itong kabit ng misis mo, kilala mo rin ba?
Tapos, opo, sir, kilalang kilala, sir. Kasi sa barangay nila, sa barangay namin, kilalang kilala yan. Kasi ano yan, sir, eh. Adik yan, sir, eh.
So, ibig sabihin, sir, kabarangay mo itong lalaki.
Di po, sir, sa ano lang, sa kabilang barangay sila. Kasi yan kabit, sir. Tapos kami, Tagalab.
At may nakuha ka pang scandal video ng dalawa.
Opo, sir, meron po, sir.
Malinaw ba or namumukhan mo ba na misis mo ang nasa video?
Opo, sir, ano po, sa una po, sir, hindi ako naniniwala kasi di ko ano, parang di ko matanggap na may ganon. Yung mismo, sir, yung asawa nung, kasi sir, yung kabit ng asawa, yung kabit, eh, yung asawa ko, yung kabit niya, meron din asawa. Tapos yung asawa na yun, yung nagpapatunay na, yung nasa video, si tsaka yung asawa niya.
Okay. Okay. So,
Tapos nakita ko po yung tato, tsaka yung mukha niya po, kitang-kita naman po na talagang siya yun po.
saan daw ito? Ano yung mga nakita mo, sir, sa video?
Yung parang inaano po nila, hinahawakan yung kabit niya.
Private, opo, private part ng lalaki.
Opo. Tapos meron pa yan, sir, mga video, sir, kaso hindi pa sinesend sa akin ng kapatid ko kasi may trabaho pa, sir.
Okay. At binabanggit mo kanina yung sa video, yung malinaw, yung tato sa kamay ng asawa mo.
Opo, sir.
Paano mo nakuha itong scandal video?
Doon din po, sir, sa asawa nung ano, ng kabit, sir.
Ah, so ibig sabihin, sir, itong kabit ng misis mong lalaki, meron ding pamilya at asawa.
Meron po, sir. Kaya nga po, ano, naghiwalay, sir, okay na sana yung dalawa, sir, kaso nagkalabuan naman yung dalawa dahil nga din po sa asawa ko.
Kabit ng misis mo at asawa nito.
Opo.
Ano yung naramdaman mo, sir, nung una mong nakita itong scandal video ng misis mo?
Sa totoo lang talaga, sir, gusto kong pumatay ng tao eh, nung nakita ko yun.
Kinumpronta mo ba itong lalaki, sir, nung nakita mo itong video?
Opo, sir, kinumpronta ko po, sir. Tapos, ang lakas pa, sir, ng loob, sir. Kahit ano pa pinagsasabi sa akin, sir. Kahit nga, sir, yung ano niya, yung ari niya, sinesend niya sa akin.
Mm.
Sinasabi niya na mas malaki pa daw yung sa kanya kaysa sa akin eh.
Sir, bakit mo hindi na babantayan itong misis mo?
Di naman kasi ako, sir, ano, kasi sir, palagi naman akong nagtatrabaho pag gabi, eh, umaalis ako, nagtatrabaho ako ng simula Lunes, tapos uuwi ako sa kanila, Miyerkules na, tapos pag Huwebes, aalis na naman ako, babalik na naman ako, Sabado.
Okay, so ibig sabihin, sir, habang nasa trabaho ka, nagdi-deliver ng gabi, ay meron na palang ginagawa itong misis mo.
Mm-mm. Opo, sir.
Okay, sa 6 na araw na lumipas, sinubukan mo ba na Tawagan itong misis mo?
Hindi po sir kasi hindi po siya sir pinapagamit ata ng cellphone ng kabit niya.
So ibig sabihin sir, sa pagkakaalam mo, ay magkasama ito ngayon.
Opo sir, magkasama po sir. Yung mismo sir na kapatid ng papa ng asawa ko, yun po sir nagpatunay na nagsasama na yung dalawa doon sa ano sa Maynila.
Ah, so ibig sabihin sir, sa pagkakaalam mo, nasa Manila na itong dalawa.
Opo sir, nasa ano, nasa Sauyo.
Okay, kamusta yung mga bata na alam ba nila na ganito yung sitwasyon nyo ni Mrs.?
Yung dalawa ko sir na anak, hindi ano, parang hindi pa sir. Pero yung isa kong anak na ano na yung panganay po sir, alam niya po kasi sir, sinasama din po itong anak kong panganay ng asawa ko pumupunta doon sa kabit.
Ah, sinasama pa itong panganay nyo, sir. Saan daw sila pumupunta? Kasama ba itong kabit?
Opo sir, sinasama sir pag ano, pag pumupunta daw sila doon sa bahay nila nung bahay ng kabit.
So sinasama pa itong anak niyong panganay.
Opo sir.
Ano na yung pagkakakwento niya, sir, sa'yo? Ano yung mga ginagawa sa bahay ng kabit niya?
Sinasabihan ako sir ng anak ko nung ano, nung kanina, sinabihan naman ako ng anak ko na, Papa, pumunta kami doon sa bahay ng, kasi ang tawag na ng panganay ko doon sa kabit ng asawa ko, Piday.
Mm.
Tapos yun, nagkikwento siya sir sa akin na sinasama daw siya doon sa bahay ng kabit po. Tapos sinasabihan lang na, tapos parang pinapalabas lang daw ni, sinasabihan yung anak ko na bumili lang ng ano, ng fishball, ganun po.
Mm. So pagdating, sir, dun sa bahay ng kabit niya, inuutusan pa itong anak niyo para makabuelo sila sa loob ng bahay.
Parang ganun na din po sir.
Opo, sa ngayon, sir, ano po yung gusto niyong mangyari ngayon?
Sa ngayon po sana sir, gusto kong mangyari na ano, makasuhan po yung dalawa. Kasi sir, iniwan sir yung mga bata sir eh.
Opo. Opo, ganito naka-apekto, sir, sa'yo na iniwan kayo nitong misis mo, especially sa mga bata.
Opo sir. Tapos ngayon sir, may nakapagsabi sir sa akin, pinapalabas po sir na nakipag ano daw ako sir, nakipaghiwalay daw ako sir. Eh, hindi naman ako sir nakikipaghiwalay. Pumunta lang ako dito sa amin kasi nagtrabaho ako. Tapos ngayon sinasabi niya na nakapaghiwalay daw ako.
Opo, ano yung kinikwento mo dito sa mga anak nyo na iniwan na pala sila ng nanay nila?
Actually sir, hindi pa ako nagkukwento sir sa mga anak ko. Yung ano lang sir, kinikwentuhan ko yung panganay ko po sir, kasi yun lang po sir nakakaintindi.
Yung bunso mo, sir, yung bunso mong anak, kamusta?
Nasabi, hindi sir okay sir eh.
Opo, bakit po, sir? May nararamdaman ba itong sakit?
Kasi sir, itong bunso ko sir, dumidede pa to sir sa kanya eh.
Opo.
Paggabi, hinahanap niya yung mama niya tapos umiiyak kasi sabi niya magdedede daw. Eh, pinapadede ko sir sa battle, dede naman sir, kaso lang hindi talaga siya nabubusog. Kunti lang yung dinidede niya.
Sa ngayon, sir, kamusta na paano mo na Pinagsasabay itong pagtatrabaho mo at the same time pag-aalaga sa mga anak mo.
Mahirap, sir, eh. Di ko alam kung anong gagawin ko.
Opo. So ngayon, sir, ang pinakaplano mo? Opo.
Maano na lang, sampahan ko na lang sila ng kaso.
Opo. May gusto ka ba, sir, na ipaabot na mensahe sa kanya? Malay mo, nanonood siya ngayon na hapon.
Mensahe ko na lang, sir, ano, sana inisip niya yung... Sana bago man lang siya umalis, inisip niya yung mga anak niya. Sobrang bata pa nila eh.
At kung meron ka, sir, na mensahe din sa kabit ng asawa mo, ano yun, sir?
Sana masaya ka na, sinira mo ang pamilya ko. Hindi ako titigil, hindi kayo nakukulong dalawa. Opo, sir. Yung ano nga, mas pinoproblema ko ngayon, sir, yung isa kong anak eh. Kasi meron siyang sakit na autism.
Pag nagtatrabaho ka, sir, sino yung naiwan sa kanila na nagbabantay?
Minsan, sir, yung dalawa kong anak, hinahatid ko dun sa bahay ng asawa ko, dun sa mama niya, siya pinapaalaga ko siya. Tsaka yung isang bunso ko, sir, sinasama ko na lang, sir, pag ano, nagbabiyahe.
Kasi ito, sir, na plano mong magkaso dito sa misis mo, hindi po ito biro, ano? Lalo na't may ebidensya ka rin na pinanghahawakan ngayon. Sa ngayon, sir, ready ka ba sa magiging proseso para makapagsampa ng kaso laban dito sa misis mo? Sir Gino, standby ka lang ano, kasi sinubukan ng aming team na agilapin ang kinaroroonan ng misis ni Gino, ngunit sa ngayon ay bigo namin itong makontak. Pero dahil nanais na pagsampa ng formal na reklamo ni Gino, idudulog na natin ito sa tanggapan ng pulisya. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Chief Master Sergeant Janizar Hobe, ang investigador ng Malinao Municipal Police. Sir, may reklamo po ng isang mister sa kanyang misis na di umano'y maaari ba siyang makapagsampa ng kaso itong laban dito sa misis niya gamit itong ebidensyang hawak niya na di umano'y scandal video ng kanyang misis kasamang pinaghinala ang ibang lalaki nito, sir?
Opo, maaari pong kasuhan yan ang kanyang asawa ng kasong adultery.
Opo. At mabigat ito, sir, na ebidensya na pwedeng talagang makakapag-diin dito sa misis ni Gino. Opo, ano po ang magiging proseso nito para sa pagsampa ng kaso laban dito kay Miss ni Gino?
Tinatawag po itong private crime. Siya lamang po ang maaaring magsampa ng kaso dito sa Municipal Police Station namin sa Malinao.
Opo.
Si Chino. At may meron po siyang mga testigo at saka yung sabi pong hawak niyang ebidensya, maaari na po yun na gamitin natin para may sampa na agad mismong reklamo.
Opo. Opo. At ito po, Sarento, maitanong ko na rin, ano, gaano po kabigat ang kasong adultery? Ano po yung pwedeng kaharapin na penalidad?
May kulong po ito na ano, may kulong po itong 4 years to 6 years.
Kung meron ka, sir, na mensahe dito sa misis ni Gino, ano po yun, sir?
Kung yung Kung makakausap pa man ni Gino si... Kung gusto pa naman na magkaayos nila, maaari pa naman. Silang dalawa lamang makakapag-ayos ng kanilang problema. Pero kung desidido talaga si Gino na isampa ang kaso, basta nandiyan po yung lahat ng ebidensyang hawak, maaari po natin isampa ang kaso.
Opo. Opo. Opo, malinaw na malinaw po, Sargento, no? In case po na gusto magsampa ng kaso itong si Gino ay bukas na bukas po ang Malinao MPS para matulungan po ito sa pagsampa ng kaso laban dito sa kanyang misis.
Opo, at kung maaari na hindi naman siya makapunta rito, kami ang pupunta sa kanya dahil sa nabanggit niya kanina na meron siyang anak na autism, baka medyo kulang yung oras niya papunta rito. Kami ang pupunta sa kanya.
Opo, tama po. Sir, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Sargento. Yan po ang investigador ng Malinao MPS. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Sige po. Balikan ko lang si Gino, ano? Gino? Opo, narinig nyo si Sargento, in case na willing ka na na magsampa ng kaso ay bukas na bukas itong Malinao MPS para matulungan ka sa pagsampa ng kaso laban dito sa misis mo.
Opo, sir.
Opo, kung meron kang mensahe dito rin sa lalaki ng misis mo, ano yon?
Sana, sir, ano, sana iisipan niya lang yung mga anak kong naiwan. Sana, ano, sana hindi niya na tinulad yung mga anak ko sa anak niya na iniwan niya na lang.
Sir Gino, in case na bumalik sa inyong ito si yung misis mo, tatanggapin mo pa rin ba?
Depende, sir, kung hingi siya ng tawad, magbabago siya, bakit hindi, sir?
Opo. In case na hindi po, sir, talagang desidido ka na na sampan itong kasong itong misis mo.
Opo, sir, talagang desidido na po ako, sir, na sasampahan ko talaga sila.
Sasamahan ka namin sa tanggapan ng Malinao MPS para sa formal mo ng pagsasampa ng kaso.
Opo, sir.
Opo, kung meron kang mensahe, sir, ano po yon?
Kung marinig man po ito ng asawa ko, sana pinapatulog ka ng konsensya mo. Di mo man lang iniisip yung mga anak natin. Ang babata pa nila.
Asahan niyo po na ang aming team ay tutulong po sa inyo hanggang sa makamit mo po itong hustisya laban sa misis mo.
Opo, sir.
Ano?
Thank you, thank you po, sir.